Siya si Kuya Rudy Torres, ang na-scout po natin na mabigyan ng bigas at pakainin ng tanghalian. Nakita po natin siya na inaakay niya yung kanyang sasakyan sa pangangalakal sa gitna ng kainitan. Kaya inabangan po natin siya dito sa daan para ibigay at pakainin si Kuya Rudy Torres. Panoorin niyo po ang kabuuang vlog nito para po kay Kuya Rudy Torres. Magandang tanghali mga kababayan, meron na po tayong na-scout na mabibigyan natin ng bigas at pakakainin ngayong tanghalian. Nakita po natin siya kanina na nangangalakal. Ngayon hinanap po natin siya at nag-ikot-ikot tayo at nakita natin siya, inabang lang natin siya dito para pakainin at bigyan ng bigas. Tay, ba't kayo tumigil doon?
Ah,
Ba't kayo tumigil? May nakuha ba kayo doon?
wala. Ang plastic.
Plastic? O, tabi muna kayo. May meron akong kumain na ba kayo?
Eh, pa nga.
O, eto, kumain muna kayo. Dito, dito, tabi nyo dito.
Wala may katinda di loob pa ni.
Ha?
Wala katindang pagkain doon.
Wala nang tinda ng pagkain?
Wala.
O, kukunin ko yung pagkain nyo. Tabi nyo yung sidecar nyo.
Oo.
Eh, o, tayo. Upo ka dyan sa sidecar mo. Kumain ka muna bago mag ano.
Salamat po.
Parang nawala na ibang kalakal mo.
Andun na nga, bininta ko siya doon sa dance shop.
Ah, binenta nyo na.
Oo.
Talaga, gutom na ba?
Gutom na.
O, kain muna kayo.
Talagang
O. May kutsa. Mag, na, magkano naman yung ano nyo, yung nabenta nyo ano, kalakal?
one eighty.
one eighty?
Oo.
Taga saan ba ho kayo?
Pagsawitan.
Pagsawitan?
Sa papasok papunta sa ano, Talang.
Anong pangalan nyo?
Rodi.
Rody, apelyido?
Torres, Torres.
Torres?
Oh.
Rody Torres.
Oo.
O, kain kayo, ayan.
Ikaw po.
Sige po, kumain na po ako. Talagang hinahanap po kayo. At andito yung kutsara, tay.
Ah, dito.
O, patong nyo dyan.
Ay, sige.
Kainitan naman yung pag-ngangalakal nyo.
Oo.
Ilang taon ka na, tay?
forty-nine.
forty-nine. May pamilya ka?
Oo, isa anak.
Isa anak.
Nag-asawa na din.
Nag-asawa na rin. O, ito tubig mo.
Thank you.
Nagtataka ako, hinahanap ko kayo eh. Parang nag-iba si tatay at naubos na yung kalakal.
<laughs> Bininta ko na.
Binenta nyo na.
Oo. Ay.
Lihiti mong taga Santa Cruz, Laguna po kayo?
Oo.
Ah, talagang tagapagsawitan kayo.
Oo.
O, kain na kayo.
Ay,
Pero sa, saan po kayo sa uh, pagsawit? Barangay Pagsawitan. Ano ano sityo?
oo. Mapalad ah.
Sityo Mapalad. Si pangalan Rudy.
Rodi.
Rudy Torres.
Opo.
O, kain na ho, kain. May mahirap ang hanap buhay.
Talaga. Kaysa mag, kaysa magtambay ka.
Kailangan ni ano, kaysa magtambay ano.
Oo.
Ayan, parehas.
Kaysa kitain.
Oo nga.
Ay, hirap rin pera ngayon.
Ah, mahirap ang pera ngayon.
Talaga kung hindi ka kumilos ka, di ka makakapera konti. Kahit konti na pagkain lang.
Kahit pangkain lang ano,
Para makabili ka isang kilong bigas.
isang kilong bigas.
Mga tatlong kain na ako yun.
Eh, mahal ang bigas ngayon eh.
Oo. Ang pinakamataas.
Ibig sabihin, naka one eighty na kayo ngayong, ngayong araw na to.
Oo.
Pang ulam na, pang bigas ano.
Oo.
Eh, time, etong sidecar sarili nyo.
Oo, yun. Sarili ko to.
Ibig sabihin, ito na yung kasama nyo araw-araw, sidecar nyo.
Oo.
Sa gabi, nangangalakal din kayo?
Oo. Yun sa, yung paradahan din sa Del T V, lagi ko nangangalakal yan.
Ah, lagi kayo nangangalakal doon. Ibig sabihin, kahit gabi, nagtatrabaho kayo.
Oo. Mm.
Sa kayo natutulog?
Sa, dito, side car.
Sa sidecar na rin kayo natutulog.
Oo.
Kaya pala yan yung mga gamit nyo. Oo. Oh, yan na pala ang tirahan nyo mismo, yan sidecar na yan. O, tay, tapos ka na kumain?
Oo. Tapos na.
O, inom yung tubig mo. Meron ako ibibigay sa'yo.
Kasi ako, ako bumaya na ako.
Ayan, tubig oh. Mineral yan. Meron ako ibibigay sa'yo, hintayin mo ako dyan, taya.
Oo. Salamat po.
Oo.
Ah, salamat po.
Ayos na ba yan, tay?
Ano to pangalan mo?
Bulabog po, Bulabog Ramos.
Ah, Bulabog Ramos.
Ramos.
Mm. Tandaan ko to ako.
Laban lang sa hirap ng buhay, tay.
Hirap.
Hirap, no? Oh.
Salamat po.
Oh.
Mangalakal pa ko.
Mangangalakal pa kayo?
Oo po.
O, sige po, ingat po kayo, ha.
Sige po. Salamat po. Salamat sa bigas, kanin.
Opo.
Salamat.
Ingat. Yun na pala tirahan ni, ano, ni Kuya Rudy. Tatay Rudy.